Live kita makaron iya sa may Barangay Tinigaw, partikular di kara sa may Purok tres. Ag makaron maka-interview naton do sambilog sa mga residente nga nakakita ag nakapan-o sa rondaya kara nga lalaki nga nakahandusay sa raya kara nga food cart. So makaron ma-interview naton si Kasimanwang Marlene Ratay. Good morning, ma'am. Ano imo kara nga unang pagkakita sa raya kara nga biktima?
Ah, hararon ho. Kaina agahon nag-ipo kami it okra.
Mm.
May nag-agi nga pulis.
Mm.
Hay niya nga ra akong asawa, hay niya nga naghambal nga may igto man na nga naka, may hakit man na igto nga kuan o niya nga yaki man na nga nakagubog sa cart nga na sa food cart nga na.
Mm.
Ako matangara hay sumakay man ako it motor ag nagpanaw ako, nag-shortcut kami, nag-shortcut ako, ag pulis sa iya sa pihak nag-agi, ako ay nag-shortcut ako, hauna ako sa pulis.
Mm.
Pag abot na akon, hay syempre ako na binabata pero manawuit ako dahil gabalik ko tot imaw, hay ako ni mga nagbalik nagbalikwas mat imog niya nga to to sino to kimo nagbuno man akon kana abi igto hay si kuan ngani.
Mm.
Sino nga nito? Yang si ano nga anang pangalan ka anang ato nga nagbuno kana.
Ah, nakamit lang matay mo sanang ano.
Oo, ag sino makon imo nga nanay hay si Emma, hamba na nakakon.
Mm.
Wa ko kamugating ko anang apelyido dahil anang sinugpo na iti magain ang pamatyag.
Mm.
Mananto. Pero kita ko't abi ra ana tong nina agro dugo nga nagmaga, agatin agro iba pa parang gatugo.
Mm. Mm.
Hay niya nga nakuan ako nadakop ako it kaguoy. Hamba ko kana hay dali lang to ha, may pulis yon hamba na akong kana hay niya nga.
Mm.
Pero anat ang pamatyag gid siguro hay mga inyain gid dahil anang hamba kako niya. Magain gid ati ang pamatyag hamba nana.
Mm.
Hay niya nga si amba na akon hay ah si Tukmol gali ro ana gimit lang kakon nga pangalan nga nagbuno kana.
Mm.
Hay niya nga ro, ro ako niya ni kanang nakuan hay mayadyang nakahambal nakamuk may nakamukat pag mo pero anang itsura ah kwayot ah na magupsi nga ra agni ko gaob gaob bil ana nga dugo nga iba yung nagmaga nagmagot ana nga iba nga kuan nga to dugo ag naga iga igahuwag ba maginmat imaw hay mayadyang ro pulis abi hay dikat nag-agi di abi kaagi ra andang sakyan hay nagdalagan paagto igto pati man kami ag mga residente nga iba nagdinalagan paagto igto ag anda nga madyang hay may kaiban sanda nga nga, nga map rato nagdrive sa ana nga to nga cart nga pasaka di kato sa pa-shortcut kato kanday nya nga kwan o day de la Cruz mani di kato abi ro agagyan nga pwedeng makaagi ro sa sakyan tricycle ay di kato na naging hatod ag di kato na naging pasakay sa rato nga pulis
Mm. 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 Hmm. Hmm. Sa imo karating nga pagtan-aw ay sino nang last it ana karon nga nina?
sa kilid may sabuli pa yata may kutatlo yata ng igo.
Hmm.
Makita bit amin ako may picture bi ako iba dewang ka picture hindi, hindi makita ito sa akong gin post.
Hmm.
Mm, tato ang atong nakakuha imo paalin aba mako nakon makuan to hindi mako antiguhan. Hay roy na ana ako nakon kana kaina nga pero na, wala namon nga patay ta kuno.
Hmm.
Yang oo, hay patay ta kuno.
Habaw ninyo nga update. Doon lang among i-check lang ani namon doyon nga ron te nga information. Pero kaina nga anong oras it agahon nga ra nahapan-uhan?
Gapa alas nuwebe, gapa alas nuwebe, pero kung habuhayan pagid as in siguro nga patay gid agid imong makita.
Hmm.
Di karon sa kuan nga ron sa akon igto ay abaw makon sa nakon igto toto. Haman makon wakat inagpangayot bulig hara magapit malang makon kami hamba nakon igto.
Hmm.
Pero galinahay kabiro ayam pero hindi man ako kapanaog dahil gani syempre ay nahadlok man ako rikara nga part. Pero may wa ba nag-usa ko flashlight, wa tabi ami flashlight ina ito tas kabagay.
Hmm.
Duyon man lang na akon nga hakit an kaina.
Hmm. Raya karate nga suspect ay nga biktima, wa ka kasayod kung taga siin imaw ra or naghambal nagmitlang bagay mo kung taga siin.
Um, ako nga ha, ha bati nga info kaina taga distansya yata.
Hmm.
Taga distansya ko na imaw. Pero may ana iya nga may nakakilala ka na nga dati ko no nagboard sa anda, hay makaron hay uwagon bigo ito sa asistansya yata.
Hmm.
Doon ko kuwan. Ako nga ako nga source kaina nga ra. Agpatay tagon imo pag-abot ito. Nang dead on arrival yata.
Hmm.
Doon.
Sorry lang amon nga i-confirm te nga confirmation. Bali ka be na istorya man nimo nga may nabatian ikaw kamo nga gainaway.
Oh, gali na wa kami tabatian nga inaway dahil wa man iya nag-inaway go sa igtot asiguro.
Hmm.
Dahil ana ko no karon nga manghod hamba ni ni nga Sir Prince Andrade igtot asa ng ospital imo ko nag-inusoy nanda.
Hmm.
Ay wa hakita kainang nanda hakita. May may, may nga may nakakita, may nakasugid ay nag nagto kami ron naggintan-aw namon. Ay gikon dead on the arrival ta imo kaguit gihapon.
Hmm, din nga nite. So thank you so much sa imo karon te nga gintaw nga oras sa Energy F M. Ah, uh, gaabo gid nga salamat sa imo karon te nga pagpartisipar kamo. Thank you so much.
Thank you.